Really, really messed up week. Some days torture, some days better. La la la.
Kumusta mga bata? Ako ang inyong kaibigan. Ready na ba kayo para sa isang super, super, super sound adventure ngayon? Parang may naririnig akong malakas na yes. Magaling! Dahil ngayon, sabay-sabay nating alamin ang sikreto. Paano nga ba gumagalaw ang ating bibig, dila, at lalamunan para makagawa ng mga salita? Ito ang pag-aaral sa punto at paraan ng artikulasyon ng ating alpabetong Filipino. Kaya, ihanda ang inyong mga sound machine. Halina't buksan ang mundo ng mga tunog. Okay, team! Unahin natin ang limang bida ng ating boses. Ang mga patinig. Tandaan, sa patinig, tuloy-tuloy lang ang labas ng hangin mula sa lalamunan. Kaya lang, nag-iiba ang hugis ng bibig natin. Ang lihim ng patinig ay nasa dalawang bagay, kung gaano mataas o mababa ang dila at kung harap, sentral o likod ito ng bibig nakapwesto. Ngayon, alamin na natin ang kanilang super sounds. Ito ang tunog ng letrang E. Para masabi ito, itaas ang dila nyo at idikit sa harap ng inyong mga ngipin at ngumiti ng malapad. Sabay-sabay, E, E. Katulad ng isa, isda. Ngayon, ang tunog ng U. Itaas pa rin ang dila, pero itulak na sa likod ng bibig. Iput ang labi na para bang nagbibigay ng kiss. U. U. Tulad ng ulan, uod. Punta tayo sa letrang E. Hindi na super taas ng dila, nasa gitna na lang, pero nasa harap pa rin. Ngumiti ng bahagya. Relax lang.
E. E. Para sa eroplano, elepante. At ang kambal niya, O. Gitna ang dila, sa likod ang bibig. Bilugin ang bibig na parang ganito. Pero hindi kasing bilog ng U. O. O. Tulad ng oso. At ang malaking tunog, ang A. Ang dila ay nasa baba at nasa gitna ng bibig. Ibuka ang bibig ng malaki na parang nagulat. A. A. Araw. Ngayon, para sa mga astig na katinig, dito mag-iiba ang tunog dahil may humaharang na hangin. Alamin natin ang dalawang sikreto. Ang punto ng artikulasyon at paraan ng artikulasyon. Panlabi o bilabial. Dito magkadikit ang ating dalawang labi upang makalikha ng tunog. Dito mahanap natin si P, B, at M. Ang paraan dito ay pasara. Biglang haharang at bibitawan ang hangin. Simulan natin sa tunog ng letrang P. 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 Kung mapapansin natin, ito ay walang tinig. Hindi ito nagbabibrate. P. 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 Parang may maliit na pagsabog. P. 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 Ang sunod ay ang letrang B. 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 Kung mapapansin natin, may vibration sa lalamunan, kaya ito po ay may tinig. Ang sunod ay ang letrang M. Ang paraan po nito ay pailong o nasal. Ang hangin ay lumalabas sa ilong. Sabay-sabay. Mm. Mm. Pangipin o dental, pansila o alveolar, dila sa ngipin at gilagid. Dito ang dila natin ay didikit sa ating mga ngipin o gilagid. Dito makikita natin sina T, D, N, S, L, at R. T at D. Ang paraan nito ay pasara. Idikit ang dulo ng dila sa likod ng ngipin. Tapos bitawan. T, T, T. Sabay-sabay. T, T, T. Kung mapapansin natin, walang masyadong vibration, kaya ito ay walang tinig. Dumako naman tayo sa letrang D. Sabay-sabay.
D, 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 D. Ito ay may tinig. Nakakaramdam tayo ng vibration. Ang sunod ay ang letrang N. Ito ay pailong o nasal. Ito ay may tinig. Dikit pa rin ang dila pero sa ilong lalabas ang hangin. N. N. Ang sunod ay ang letrang L. Ang paraan ay paligid o lateral. Ito ay may tinig. Ang dila ay haharang sa gitna, pero sa gilid lulusot ang hangin. L. Sabay-sabay, ito po ang tunog ng letrang L. L. May tinig, may vibration po akong nararamdaman. Ang sunod ay ang letrang R. Ito ay pakatal, trop o fluff. Mabilis na pagdikit at pagtanggal ng dila sa gilagid. Ganito. R. R. Ito ay may tinig. Nakakaramdam ako ng vibration. Pangalangala. Dila sa matigas na ngalangala. May dalawang uri po ng ngalangala, malambot na ngalangala at matigas na ngalangala. Sa gitna ng dila at bubong ng ating bibig, matatagpuan dito sina Y at J. Ang letrang Y, ang paraan ay malapatinig o glide. Y. Ulitin, Y. Y. Ito ay may tinig. Nakakaramdam tayo ng vibration. Panlalamunan o velar. Likod ng dila. Dito, ang likod ng dila ang gagawa ng tunog. Dito sina K, G, at N G. Ang tunog ng letrang K, ang paraan nito ay pasara. Likod ng dila, sa likod ng bubong ng bibig, tapos bitaw. Tulad ng K, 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 K. Katulad ng G na G, G, G. Ang sunod ay ang letrang N G. Ang paraan po nito ay pailong. Ang tunog ay dadaan sa ilong, pero nasa likod pa rin ang pagdikit. N, N. Tulad ng singing. Glottal, sa lalamunan o glottis. Ang hangin ay humaharang o lumalabas mismo sa ating lalamunan. Ang paraan ay glottal stop o pasara. Biglang pagpigil ng hangin sa lalamunan kahit walang letra. Ginagamit natin ito. Una, ang letrang H. Ito ay pahinga, fricative. Madali lamang ito. Huminga lang ng malakas palabas.
Ito po ay walang tinig. At syempre, ang ating mga katinig mula sa ibang wika na idinagdag. Ang F, V, at Z. Ang F ay pangngipin at labi o labiodental. Ito ay pasutsot. Ganito ang tunog ng letrang F. Ang sunod ay ang letrang Z. Ito ay pasutsot, gaya ng letter F. Z, Z, Z. Ito ay may tinig. Ang sunod ay ang letrang V, labiodental o pangipin at labi. Dila sa ngipin at labi. Ang tunog ng letrang V ay V, V, V. May tinig. At dyan nagtatapos ang ating super fun, super scientific sound adventure. Ang huhusay, laging tatandaan na ang dila, labi at lalamunan ninyo ang mga amazing na makina na gumagawa ng mga tunog na ito. Muli, ako si Binibining Jehaniza na laging nagsasabi na ang pag-aaral ng salita ay pinakamagandang laro. Hanggang sa susunod, paalam!
Some days torture, some days better. La la la, la la la.